Magandang araw po sa inyo mga kapatid ko sa pananampalataya kay Jesucristo. Tayo tutungo ngayon sa Ebanghelyo ng Panginoon ayon kay Marcos. Ito ay sa isang pagpapagaling ni Jesus sa isang paralitiko. Pagkalipas ng ilang araw, bumalik si Jesus sa Capernaum at kumalat ang balitang siya nasa bahay. Nagkakatipon doon ang, ang napakaraming tao. Kaya't halos wala nang mapwestuhan kahit sa labas ng pintuan. Habang nangangaral si Jesus, may dumating na apat na taong may dalang isang paralitiko. Hindi nila mailapit ang paralitiko kay Jesus dahil sa dami ng tao. Kaya't binakbak nila ang bubong sa tapat niya at ibinaba ang paralitiko nakaratay sa higaan. Nang makita ni Jesus kung gaano kalaki ang kanilang pananampalataya, sinabi niya sa paralitiko, "Anak, pinatawad na ang iyong mga kasalanan." May nakaupo rong ilang tagapagturo ng kautusan na iniisip ng ganito, "Bakit siya nagsasalita ng ganon? Nilalapastangan niya ang Diyos. Hindi ba't Diyos lamang ang makakapagpatawad ng kasalanan?" Alam ni Jesus ang kanilang iniisip. Kaya sinabi niya agad, "Ba't kayo nag-iisip ng ganyan? Alin, alin ba ang mas madali? Ang sabihin sa paralitiko, pinatatawad na ang mga kasalanan mo, o ang sabihin, tumayo ka, bitbitin mo ang iyong higaan at lumakad ka? Ngunit upang malaman ninyo na ang Anak ng Tao ay may kapangyarihan dito sa lupa na magpatawad ng mga kasalanan, sinabi niya sa paralitiko, tumayo ka, buhatin mo ang iyong higaan at umuwi ka na. Tumayo nga ang paralitiko habang nakatingin ang lahat. Kaagad niyang binuhat ang kanyang higaan at umalis. Kaya ang lahat ng naroon ay namangha. Sinabi, sila ay nagpuri sa Diyos at sinabi nila, "Kailanman hindi pa kami nakakita ng ganito." Ang salita ng Diyos. Mga kapatid, dito sa Ebanghelyo ito, makikita natin ang dapat natin pag-aralan. Ito ay tungkol sa isang mga saba, sagabal sa buhay.
Kung, kung tayo ay may, ma, may pananampalatayang matibay, hindi hadlang para ang lahat ng mga pagsubok sa buhay ay hadlangan ng mga pagsubok dahil may matibay tayong pananampalataya. Sa, dahil sa, pan, sa pananampalataya natin, pinapakita dito yung mga ginagawa, yung ginawa sa isang paralitiko kung paano siya gumaling. Dapat maging aral din sa atin ito. Ano-ano bang mga pagsubok dito? Kung tayo may pananampalataya, ganyan. Ang isang paralitiko ay gustong gumaling. Hindi siya makalapit-lapit kay Jesus dahil siya nga ay may sakit na paralyzed. Dahil sa meron siyang pag apat na kaibigan na handang tumulong sa kanya, ay hindi pa rin makalapit sa ating Panginoong Jesucristo. Pero nagawa nito ng paraan dahil sa mga hadlang na pagsubok ay kinaya nila ito. Ano ang mga pagsubok? Una-una, napakarami ng tao, hindi sila makapasok. Pangalawa, hindi sila makalapit dahil siksikan na ang tao sa pamamahay. Pangatlo, ang paralitiko ay hindi makalapit kung hindi pa siya gagabayan o tutulungan. Kaya anong ginawa? Sa bawat pagsubok kasi na ating problema ay mayroong mga solusyon. Ano ang solusyon para makalapit ang isang paralitiko? Ito ay binakbak nila ang bubong ng bahay ng ating Panginoon, Panginoong Jesucristo. O, at ito ay unti-unti ibinaba sa tapat mismo ng ating Panginoong Jesucristo na si Jesus. Kaya ito, nung makita ito ng ating Panginoon, ay agad na sinabi niya, pinatatawad na siya sa kanyang mga kasalanan. Kaya tayo, kung may palaki tayong kasalanan at taos puso tayong humihingi ng tawad at para mapagaling tayo sa ating mga karamdaman, sa ating mga sakit, at sa ating mga kasalanan para tayo mapatawad. Yan nga ang taos pusong paglapit sa ating Panginoon. Dapat natin itong gawin. Pero meron pa rin isang hadlang.
para tayo ay makahingi ng tawad. Ito ay ang mga kumukontra sa ating Panginoong Hesukristo, yung mga tagapagturo ng kautusan na iniisip nila na ang ginawa ni Jesus ay isang paglabag sa kautusan, na sinasabi nila na ang Diyos lamang ang may karapatang magpatawad, hindi ang tao. Dahil hindi nalalaman ng mga gumagawa ng kautusan na si Jesus ay pinamamahayan ng ating Espiritu Santo na laging kasama natin, na laging kasama ni Jesus. Kaya sinasabi niya ng mga kumukontra sa Kanya na lumalabag si Jesus sa mga batas, na hindi alam ng mga tagapagturo na kasama nila, na kasama ni Jesus ang kanyang Ama, ang sa makatuwid bagay ang Espiritu Santo. Kaya may karapatan si Jesus nagpa, na magpatawad at magpagaling ng mga may sakit. Ta, nang nakikita ng mga nakatagapagturo ng kautusan ay yung sa labas lamang, sa bagkat. Pero sa nakikita ni Jesus, ang sakit ng tao ay nasa kalooban, yung bagang ating mga kaluluwa. Kaya yan, gina, ginagabayan tayo at pinagagaling kung tayo ay lalapit sa ating Panginoong Hesukristo. Lumapit tayo may pagpapatawad. Hingi tayo ng tawad sa Kanya upang tayo ay mapatawad sa ating mga kasalanan. Kung nagustuhan mo ang video ito, maaari kang mag-like at mag-comment. At i-share mo rin naman sa iba ang salita ng Diyos. Gawin natin viral sa social media ang salita ng Diyos. God bless po.